Airfare o pamasahe sa pagsakay ng airplane, baby. Yes, eroplano. Magmamahal ngayong Marso. Dahil daw yan sa pag-aproba ng Civil Aeronautics Board sa fuel surcharge this year. Bunsod pa rin siguro ito sa pagsipa pataas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Kaya kausapin natin ngayon si Attorney Bel Lacsina, ang Chief Administrator ng CAB, Civil Aeronautics Board. Magandang umaga, Attorney Lacsina. This is Aljo Bendijo sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo sa Punto Asintado Reload. Live na tayo ngayon sa PTV at Radyo Pilipinas.
Magandang umaga po. Magandang umaga, Sir Aljo, and mga nakikinig po ngayon sa inyong programa.
Opo. Attorney, ano pong dahilan? Bakit po tataas ang singil natin sa pamasahe ng ating mga eroplano starting March?
Opo. Yes, sir. Ang aming opisina, yung Civil Aeronautics Board, lagi po namin inomonitor po ang galaw po ng presyo ng merkado, sa merkado po ng jet fuel at yung dollar exchange natin. So based po sa aming monitoring, ngayong pong February, tumaas po ang presyo po ng jet fuel at pati po ang US dollar natin, peso dollar na conversion rate.
Opo.
Kaya po tataas po ito from level 5 to level 6 po.
Oho. Ano ba yung level 6, ma'am? Gaano po kalaki itataas po niyan? Halimbawa, domestic. Dito man natin sa domestic flights.
Bali, sa ating pong mga domestic flight, meron po tayong pinagbabasihan. Ito po yung passenger fuel surcharge matrix po natin.
Okay.
Opo, na ito ay nakakalibra na po sa bawat taas po ng presyo ng jet fuel ay meron po equivalent na level at mga rates po. So for domestic flights po, ang mag-range po ito under level 6 mula 200, sa level 5 po ay mula 400. Hello po? Ay, sorry, napuputol po ata.
Opo, go ahead, go ahead.
Opo, mula po 151 pesos ay sa pinakamaiksi po na distansya hanggang papalayo po ay tumataas din ito. So ang pinakamataas po ay 542 pesos. Sa ating international flights ay ganun din po. Habang pong lumalayo ang distansya ay tumataas din po ang fuel surcharge rate na magre-range po mula 498 pesos papunta pong 3,703 pesos.
Medyo mataas po yan. Okay, so inaasahan ba natin may impact po yan sa ating pong programang panturismo sa Pilipinas?
Ang inaasahan po natin sana po ay magtuloy-tuloy po pa rin ang demand dahil tumataas nga po ang demand natin sa air travel at dahil po ito ay 1 month in advance din po, 15 days in advance din po, ay in-encourage na rin po natin ang ating mga pasahero na mag-book na rin ho ng ticket bago ho magtaas pa ng March itong level 6 natin.
Yes. Pero pwede naman ho yan bumaba sa mga susunod na buwan.
Yes po, yan po ay ating patuloy na minomonitor at sana po ay bumaba po siya, pero ito po talaga ay naka-base po talaga sa paggalaw ng presyo ng, yes po, sa global.
Ng langis. Ng langis. Presyo ng langis. Okay. Pero sandali lang naman po yan, no? Kung bumaba ang presyo ng langis sa mga susunod na mga tao, sa mga susunod na linggo, automatiko yan bababa ang presyo ang ating airfare.
Hello po. Ang ating pong fuel surcharge po ay nilalabas po natin ito ay every month po.
Okay.
So kung ano po ang magiging paggalaw nito pong sa buwan po ng Marso ay makikita po natin ang epekto nito sa April po.
April. So, ano ba tayo?
Yes po, sa next month po.
February, March. So, next month, baka kung bababa, dahil yan ang dinig ko kanina sa DOE.
Yes.
May malaking impact daw ang economic recession ng Britanya at ng Japan. Baka bababa ang presyo ng mga produktong petrolyo sa mga susunod na linggo. So, kung tataas yan next month, March, baka April, bababa uli. Magno-normalize na uli ang ticket natin sa eroplano? Attorney?
Kung ganun po ang yes po, kung ganun po ang magiging takbo ng presyo po, ay maasahan po natin mare-reflect po iyang pagbaba sa next month po.
Apektado ba niya ng mga flights na papunta sa Pilipinas?
Ang flights po natin ng domestic po, ng international po, ay ito po manggagaling lang po ng Pilipinas.
Ah, manggagaling ng Pilipinas.
So, opo.
So, ito yung mga tawag dito, mga pati ng mga budget airlines. So, talagang apektado din dito. Umaasa pa naman tayo sa mga seat sale. May mga sale-sale ang mga budget airlines. Attorney?
Yes po, sir. Kahit po ang ito pong fuel surcharge natin, ini-implement na po natin to since ito pong latest natin ay revision ay 2022. Ang ating mga airlines naman po ay patuloy pa rin na nag-offer ng mga seat sales, ng mga promo fares, kahit po na meron pong pagtaas or ano po ng fuel po natin.
Okay. So, ano ba ito? Naghain na ba ang mga airline companies ng mga kumpanya ng eroplano na posibleng increase nila sa airfare? Ano po proseso niyan, ma'am? Dadaan ba sa ano yan?
Yes po, sir.
Mahaba-habang proseso?
Ayon sa ating resolution number 25, lahat po na, ito po ay optional fee po kasi na pwede pong i-implement ng airlines.
Opo. Okay.
So kung gusto po ng airlines na i-implement ito, kailangan po nilang humingi ng approval sa aming opisina na hindi po tataas sa level na aming inanunsyo. So kung level 6 po, hindi po talaga dapat itataas po doon ang i-apply po nila.
So talagang meron din silang price matrix na dapat sundin sa mga air ticket prices.
Yes po.
At
Sa fuel surcharge po, isusundin po nila yun.
oo, at ano pa ang dapat nila i-submit ng mga aplikasyon before the effectivity period?
Opo, before po ma-implement.
Opo.
Yes po.
Okay, ano ba itong fuel surcharge, ma'am? Para maintindihan natin mga biyahero, ano ba ito?
Opo.
<laughs>
Ito pong fuel surcharge po ay isang optional fee po ito na parang kinokolekt po ng mga airlines natin para po ma-recover yung fuel cost. Opo. So hindi siya actually part talaga ng base fare, kaya siya surcharge, pero nakaka-apekto po siya sa total price po ng ating ticket.
So ano na lang abiso ninyo sa mga biyahero, attorney? Pwede ba ba silang maka-avail ang mas mura pa rin kapag sila ay mag-book ng mas maaga? Tama ho ba?
Yes po, bali po ang ito pong level 6 natin po ay magsisimula po ng March 1. So before po ito, nasa level 5 po tayo ngayong buwan, Pebrero. So pwede pong mag-book na po sila ngayon ng mas maaga bago po magtaas ang ating fuel surcharge.
So nakikita natin by April, bababa ho ito, babalik sa level 5? Depende.
Depende po yan sa ating monitoring po, pero sana po ay makakita po tayo ng pagbaba.
Okay. Oo. Tutulungan kita, ma'am, na makakita tayo ng pagbaba. Oo.
<laughs>
Tutulungan kita. Walang problema ako. Handang-handa ako na tutulong sa inyo dyan. <laughs> Thank you, ma'am. Attorney Bel Lacsina, Chief Administrator ng Civil Aeronautics Board.
Sige po, salamat po. Opo.